Uy, hala! Umusok yung Bluetooth! Umusok sa lakas! Ang kauna-unahang upas ng mga Bluetooth speaker ng Pilipinas! Bluetooth device is ready to play! Music! Let na upas! Begin! Music! DJ Huawei wow. Remix! Sa isang bakbakan, mas maganda talaga kung patas mga boss. Kung mapapansin ninyo, mas malakas itong nakadalawang speaker. Compare itong isang speaker lamang mga boss. Kung titingnan nyo ang owner nito, is medyo nakasimangot na kasi hindi daw patas mga boss. Medyo talo daw yung kanyang sitap. At pagkatapos ng rambulan, dito na naman tayo sa part sa kanilang kanya-kanyang mga quality music. Tara! DJ Huawei Remix Zeruni! Zeruni Bluetooth Speaker! Ikaw boss, okay na boss? Kung bati ka rin, usay mong guwan, sana yun, sunog. Sunog, umusok. Umusok kanina mga busing. Umusok sa lakas! Lunes pa, lunes pa, lunes pa, sumunin. Sinulog, sound expo, 2025 salamat sa ating mga participants mga boss sa first battle of bluetooth speakers Pilipinas and magbigay tayo ng mga certificate para sila ha mga boss and dahanging salamat boss dahang salamat boss ha Zeroni dahaging salamat boss from spilling mo na from spilling